Lani Wonder Woman. Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalzo. Lani Wonder Woman. Isipin sa ating mundo na marami ang naghihirap, matutupad pa ba ang kanilang mga pangarap?
Okay. Papunta tayo ngayon sa isa nating kababayan na tutulungan natin.
Mga taong nagugutom at kumakalam na tiyan, may pag-asa pa ba na makakain sa hapunan?
Ayan. Kasama natin si tita tsaka yung anak.
Ano ang gagawin kung wala nang maisaing? May bukas pa kaya na sa kanila ay darating?
Ooh, grabe, ang taas na ng sikat ng araw.
Sino ang malalapitan ng mga tao sa lansangan? Mga tao na kawawa, mga bata, matanda, na kahit na naghihirap ay patuloy nagsisikap. Makakamit pa ba ang kanilang mga pangarap?
Ayan, dito pa tayo dadaan.
Lani Wonder Woman. Isang tao na handang tumulong sa nangangailangan upang ang kahirapan ay atin na malabanan.
Okay. Oh, grabe, tingnan mo talaga ang taas ng sikat ng araw.
Sa simpleng paraan ay kanyang tinutulungan mga taong nagugutom at mga nahihirapan.
Super duper init. Dala ni tita.
Siya si Lani Wonder Woman na hindi ka iiwanan.
Ayan, yung dadalhin natin sa isa nating kababayan na tutulungan natin.
Sa oras ng problema ay iyong malalapitan. Lahat ay gagawin sa abot ng makakaya. Kanyang tinutulungan ng iba't ibang pamilya, mga bata na walang mga gamit sa pag-eskwela, mga walang tsinelas at mga walang makain, mga bata sa lansangan, mga taong nasa kalye, mga tao na kawawa na kanya na nakikita.
Ayan, so, baby, Mika! Saan tayo punta, Mika? Ayan, tatawid.
Ramdam niya ang hirap ng mga tao na kawawa.
<laughs>
Lani Wonder Woman, tumutulong siya ng siya.
Akyat talaga ng bundok.
Lani Bacalzo ng Canada, mas kilala sa tawag na Lani Wonder Woman.
<clears throat> Ah, mainit na.
Marami na siyang natulungan.
Mainit.
Patuloy pa rin tumutulong sa ating mga kababayan.
Pagod na, pagod.
Tanging hangad niya ay makatulong sa mga nagugutom at mga taong nangangailangan.
Ayan. Ito yung papunta dun sa kabila siguro na daanan.
Wala pa man siyang YouTube ay tumutulong na siya kahit na sa simpleng paraan na kanyang makakaya.
Tsaka dun po kami galing. Okay.
Siya si Lani Wonder Woman.
Ayan, so medyo lapit-lapit na tayo. Ayun yung pupunta natin.
Suportahan ang kanyang YouTube channel.
Okay.
Please subscribe, Lani Wonder Woman.
Ayan.
Salamat sa mga ginagawa mo na pagtulong.
Okay.
Kahit na sa malayo ay nakahandang tumulong.
Oh, so, ayun.
Nagbibigay pag-asa sa mga nagdurusa.
Ayan.
Kaya laging isipin na meron tayong kasama.
Meron siyang bahay.
Salamat sa mga palagi na nakasuporta, tumulong.
Dito na tayo. Ayan, ang bilis.
Nagbibigay pag-asa sa mga nagdurusa.
Punta na. Mika, baka lang.
Kaya laging isipin na meron tayong kasama.
Yeah. Dito tayo dadaan.
Salamat sa mga palagi na nakasuporta.
Slowly. Careful, careful.
Tuloy-tuloy lang lagi sa pagbibigay saya. Lani Wonder Woman, magsisilbing kaibigan.
Ayan.
Handa kanyang tulungan sa oras ng kagipitan.
Oh, daming gulay. Bibili kami ng gulay.
Kahit na anong mangyari ay tuloy-tuloy lang lagi.
Charing.
Pagsubok at problema ay atin na makakaya.
Ayan, gulay.
Palagi lang isipin na meron pa rin pag-asa.
Okay. Ayan. Dito na tayo.
Lani Wonder Woman ay ating makakasama.
Lapit-lapit na.
Kahit na anong mangyari ay tuloy-tuloy lang lagi.
Oh, pagod.
Pagsubok at problema ay atin na makakaya.
Ito na.
Saan po kayo?
Palagi lang isipin na meron pa rin pag-asa. Lani Wonder Woman ay ating makakasama.
Buti naman.
Musta na po yung ano nyo, pakiramdam po?
Ah, okay naman.
Ayan po, ngayon lang po kami nakabalik ulit. Naalala niyo po ba dati nung nag-interview po ako sa inyo?
Opo.
Ayan po, na mayroon pong taong na gustong tumulong po sa inyo, nanay. Ngayon po ay dumating na po yung tulong na yon.
Na hindi ka iniiwanan sa oras ng problema ay kanyang malalapitan.
Ayan po. Ibigay po na natin kay nanay yung tulong po na galing po kay Ma'am Lani po.
Lahat ay gagawin sa abot ng makakaya. Kanyang tinutulungan ng iba't ibang pamilya, mga bata na walang mga gamit sa pag-eskwela, mga walang tsinelas at mga walang makain, mga bata sa lansangan, mga taong
Ma'am Lani Bacalzo po. Ayan po, meron po tayong bigas at saka grocery po. Ayan po. Ano po, nanay, masasabi niyo kay Ma'am Lani po?
Maraming salamat, Ma'am Lani, sa inyong tulong na bigas at saka dilata, gatas, biskwit at saka noodles.
nasa kalye, mga tao na kawawa na kanya na nakikita. Ramdam niya ang hirap ng mga taong nakawawa. Lani Wonder Woman, tumutulong siya ng siya. Si Lani Bacalzo ng Canada, mas kilala sa tawag na Lani Wonder Woman.
Ayan po. Masaya po ba kayo, nanay, sa natanggap niyo pong tulong na galing po kay Ma'am Lani Bacalzo po?
Marami na siyang natulungan at patuloy pa rin tumutulong sa ating mga kababayan.
Masayang masaya po, Ma'am Lani.
Tanging hangad niya ay makatulong sa mga nagugutom at mga taong nangangailangan.
Maraming maraming salamat sa inyong tulong.
Wala pa man siyang YouTube ay tumutulong na siya kahit nasa simpleng
Bigas at saka grocery.
Ayan po.
paraan na kanyang makakaya.
Ayun po, nagpapasalamat daw po si Nanay Helen Centeno po kay Ma'am Lani dahil po sa binigay niyang tulong po.
Siya si Lani Wonder Woman. Suportahan ang kanyang YouTube channel. Please subscribe, Lani Wonder Woman.
At kay Amelito Fontanilla po dahil sa kanya po ay nabigyan tayo dito ng tulong sa Antique po.
Salamat sa mga ginagawa mo na pagtulong. Kahit nasa malayo ay nakahandang tumulong. Nagbibigay pag-asa sa mga nagdurusa.
Na sana po ay
Kaya laging isipin na meron tayong kasama.
mabigyan pa ni Lord si Ma'am Lani ng malusog na pangangatawan para ay siya ay marami pang matutulungan ng dito po sa ating mga kababayan dito sa Antique.
Salamat sa mga palagi na nakasuporta. Tuloy-tuloy lang lagi sa pagbibigay saya. Lani Wonder Woman, magsisilbing kaibigan. Handa kanyang tulungan sa oras ng kagipitan.
Ayan, nanay, masayang-masaya po kayo sa natanggap niyo, nanay.
Kahit na anong mangyari ay tuloy.
Opo, maraming